ko sa buong bansang Pilipinas, buong salibutan, pag magandang araw, magandang baga, magandang hapon, magandang tanghali, at magandang araw sa inyong lahat. Ang pangungusap ko pong ito ay napakahalaga para sa lahat ng mga babayan nating Pilipino na makikinig at manolood sa akin, although hindi nakikita ang mukha ko. Ito po si Pastor Apollo Kibuloy ang appointed son of God ng kingdom of Jesus Christ the name above every name sana po press conference ang tatawagin ko ngayon pero dahil nanganganib ang buhay ko ay hindi po muna ninyo makikita ang aking pagmumukha ang akin lang po muna ng boses ang inyong maririnig Mahalaga po ito na sasabihin ko sa inyo mga kababayan mula po noong 2018 ako ay linigalig na at ang aking kongregasyon na walang dahilan ginawan kami ng kaso doon sa Bansang Amerika sumunod kami sa batas kung kami may mga sinabi ng violations na hindi pa napatotohanan yan po ay nasa kanilang federal court na kumuha kami ng dalawampung lawyer upang pag-usapan ang lahat ng kanilang akusasyon, which is about 43 counts. Lahat po yan ay mayroong dalawampung lawyers na nakatutok at mayroon na po kaming depensa. Naghihintay po ang aking mga lawyer sa Amerika at sa Pilipinas na simula ng trial. Mulang 2018, pinospon. Ginawan 2020, pinospon. Ginan 2022, pinospon. 2021, ganun din. 2023, sana po-postpone. Pinospo rin. Ngayon, hindi na po papayagan judge. November 5, 2024, talaga pong itutuloy na. Ngayon, ako naman nandito sapagkat indicted din ako. Shield indictment pa nga ng tatlong taon, hindi ko alam ako indicted ako. So anytime pupunta ko doon, pupusasan na ako, hindi ko alam. Pero salamat naman sa Panginoon Diyos sapagkat hindi na ako pumalik doon at hindi nangyari yon. So dahil kasama ako sa kaso ng aking mga workers na mga siya o walo kami lahat, ako yung number one na principal. Okay lang. Sapagkat ako naman ang leader ng king, dapat ako na ang target nila. Sa anong paraan, ginawa kami ng kasong hindi namin alam. At mga kumuha sila ng witness handa na po kaming lahat, lahat ng aming depensa, lahat ng aming documents, ng aking mga lawyers, US-based lawyers, handang-handa na po kami. Pinopost po nila palagi, pero ngayon hindi na. Ngayon, ako dito sa Pilipinas, dahil nandito na ako nung dumating yung mga kasong yan, hindi ako lumaya sa Amerika, kundi dumating ako dito wala pang kaso na ako ng uh, naka nakasealed indictment, hindi na ako nakabalik doon pero nandito na ako sa Pilipinas. So hindi po ako tumakas. Ngayon dahil nandito ako, I will use my constitutional rights for extradition na siyang treaty ng ating bansa. Yan po ang iniintay ng mga lawyers ko dito sa Pilipinas at sa Amerika. Iniintay namin ang request ng US Embassy sa Department of Foreign Affairs hindi po dumating sapagkat kung yan pag-usapan i-endorse doon sa Department of Justice, wala rin doon hinintay namin para pag-usapan ang extradition treaty kung paano gagawin handa din po ako sa kasong yan kung ako'y ma-extradite pagkatapos mapag-usapan at uh, nakadaan na kami ng uh, Court of Appeals Court of First Instance at Supreme Court kung ilang taon yon dapat mag din sila. Hindi dumating yon hinihintay ko hanggang ngayon. Wala pong request na ganon. Ngayon, eto po ang mahalagang ibabalita ko sa inyo. Mula noong 2018 hanggang ngayon, hindi na po kami mapakali sa ating sariling bansa na wala po ang aming kalayaan sapagkat kami dito ay sinosurveillance. Sino surveillance ako dito sa Pilipinas ng CIA at ng FBI sarili kong bansa, ako po ay nagtatago. Sapagkat liligwakin ako ng ganun-ganun na lang. Walang extradition process na gagawin. Dumating po sa aming kalam kalaman sa mga sandaling ito, from reliable sources, correct me if I am wrong, but these are reliable sources na dumating sa akin na ayaw na raw po nila ng extradition treaty ang kanila daw pong gagawin ng CIA, ng FBI, ng US Embassy at State Department kasabwat ng ating gobyerno ng Pangulong Marcos at ng First Lady at kung sino pa man ang nasa gobyerno, ako ay rendisyon ng kanilang gagawin. Ang rendisyon, ang ibig sabihin po, ano mang oras pwede lang pasukin ang aking compound at ako ay kidnapin is not only rendition but also elimination. If it is not, if it is possible, pwede nila akong i-assassinate. So, nandun po sa dalawang yun. Kidnapping or assassination. Killing talaga. Murder. Yun po ang dumating na uh, balita sa akin ngayon from reliable sources. Kaya, mulang 2018, alam na po namin na may gagawin sila, hindi lang namin alam kung paano sapagat ang iniintay namin ay extradition sapagat yun ang treaty natin. Ngayon, ito pong gagawin nila dahil hindi na sila dadaan doon ay illegal, kidnapping or elimination or assassination. Di po ba sa ating sariling bansa ang aking constitutional rights nawala na sapagat ako po ay binigay na, sa kamay ng mga banyag nito ng ating sariling gobyerno ni Pangulong Marcos at ni First Lady Araneta Marcos. Huwag kayong magkaila kung totoo itong sinasabi ko. Ang kininyo, kung hindi, i-correct ninyo ako. Sapagkat ang buhay ko ngayon ay nanganganib. Kahit mukha ko, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo. Sapagkat ako ay binigay na ninyo sa kamay ng mga Amerikano at gagawin nilang gusto nilang gawin sa akin sa aking sariling bansa. Ang aking 11 compounds araw gabi sino ng drone. Hindi po kami makatulog, hindi kami mapakali. Baka yung ginawa nila sa amin noong 2020 doon sa Amerika na bigla kaming pinasok, pinagigibang pintuan, pinagigibang lahat ng aming pamamahay sa loob, liligwak lahat ay gagawin nila dito sa aming bansang Pilipinas sa aking mga compound. Saan man po ako naroon, nando doon sila nakasurveilan sa akin at naghihintay na lang ng tamang pagkakataon upang ako ay kidnapin o kaya patayin o kaya i-assassinate na ganun-ganun lang para mawala ako dito sa mundong ito. Na kanilang bakit ako naging hadlang, eh, hindi ko alam. Hindi lang po yun mga kababayan kundi ang aking leaders lahat kasama na sa elimination. Ito po ang aking board of administrators, senior leaders, lahat po sila ay pwede na rin nilang patayin lahat. At pagkatapos hindi namin alam kung anong plano nila sa buong properties namin sa Kingdom Nation. Ga, kahit uh, bakit ganito sila kagalit at bakit ganito ang kanilang treatment sa akin na isang appointed son ang ministry ko po ay evangelizing the whole world with the word of God. Hindi ko naman kasalanan ako'y maging kaibigan ng politikong tulad ni Pangulong Duterte, Vice President Sara. Tagalabaw po kaming lahat. Lumaki kami lahat ito. Alam ko po ang aking mga kaibigan, sila. Lumaki kami, mayor namin yan, prosecutor pa, naging congressman, naging, by, naging president. Yan po, ang aking pakikipagugnayan for nation building. Wala akong ibang interest sa bansang ito kundi ang pagunlad. Ngayon, ako po ay uh, uh, inuusig. Ako po ay ginigipit. At ako po ay sinasaktan sa lahat ng paraan ng mga false accusation, false allegations na ayaw naman nilang pumunta sa korte. At uh, pagkatapos, Ayaw din nilang uh, harapin, ipaharap Ito, itong mga false accusers na pinagagawa uh, nila to destroy my reputation para idamay sila Duterte family doon sa kapupuntahan ng mga imbestigasyong walang kakuwenta-kuwenta. Inamon ko na kayo, punta kayo sa korte. Ayaw ninyo. Ikaw, Risa Hontiveros, Ikaw, kayong tatlo dyan na nasa kongresong puro leftist. Hinahamon ko kayo, sabi ko, pumunta kayo sa korte sapagkat ang SMNI walang kasalanan ginurgur ninyo sapagkat idinadawit ninyo kami sa politika. Nalis ninyo ang aming malayang pagpapayag, ang aming press freedom, pati ang liberty ko na ang aking freedom, ang aking constitutional rights. Wala na po. Palagi kaming nagtatago. Palagi kaming lumilingon sa likod namin sapagkat tinahabol kami. Nakapalibot sa amin ang mga CIA. Alam namin yon. FBI nandyan din. Pinag-usapan na ito dyan sa State Department. At ang reliable sources dumating sa akin. Ang ulo ko po ngayon, ipatong na 2 million dollars or 100 million pesos ang ipinatong sa ulo ko. Baka yan ay madagdagan pa kung may maunang makapatay sa akin. Ano ang nangyayari sa bansa natin? Ngayon, mga kababayan, ay meron pa pong gagawin daw sila sapagkat meron na daw silang search warrant. Uh, pagkatapos daw, isi-search ang aming lahat ng compound at hindi daw kami papayagan na merong witness na sasama. At ang balita namin, kung ito ito too sa reliable source ay nagsasabi na paplantingan daw kami ng bomba, guns and drugs sa aming mga compound. Yan po ay uh, aming babantayan. Sinabi ko na po muna sa inyo dito sa live na to para kung mangyari man ang mangyayari sapagkat wala po kaming ganon ay sila po may kagagawan noon. Ganito ka evil ang kanila po mga pag-iisip sa ngayon, masyadong desperado. Aywan ko kung bakit. Kung kayo nasa katotohanan, nasa kapangyarihan, bakit kayo natatakot? O, oh, at huwag niyo pasamahin ang aming mga abogado para uh, sumama sa inyo sa pag-search? Eh, kadudaduda na yon. Hindi po pwede yun. Bata, maano tayo? Bansang Hapon ng panahon ng gera? Ah, ano to? Panahon ni Hitler? Nawala kaming pwedeng lawyer na sumama sa inyo, kayo-kayo lang. Pagkatapos, pwede nyo kaming barilin pag kami nakikipag-usap na kailangan may witness para kamerahan namin ang ginagawa ninyo na wala kayong lusot kung meron kayong gagawin na kabulastugan. At pagkatapos, ipapatong ninyo sa amin. Pagka ito'y totoo, we will resist you. Ah, hindi kami violent pero hindi kami papayag na wala kaming mga witness na sasama sa inyo, lawyer at saka barangay captain ang hinihingi namin, na magiging uh, witness sa lahat ng search na gagawin ninyo sa lahat ng aming pamamahay, kwarto o kung ano. At may lawyer kami, titigin muna sa inyong dokumento kung ano ang isi-search nyo, kung anong bahay, kung anong compound, kung ano lang ang dapat nyo gawin at ilang oras. Hindi ito, hindi to, hindi to open-ended eh. Kailangan meron, sa CCC si, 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 namin ng judge na gumawa ng search warrant na ito pagka hindi ninyo nirespect ang aming constitutional rights. Huwag ninyong tapakan ang aming rights. Hindi din namin tatapakan ang rights ninyo bilang kayo ay nasa batas. Ikagalang namin yon. Pero igalang din ninyo kami kasi meron kaming mga narinig na ginawan ninyo ng mga ebidensyang peke. Tinamnan niyo pagkatapos ipapatong ang kaso sa amin. Religious community po ito. This is a spiritual community once tumapak kayo dyan sapagkat kayo nagdadala ng batas. Respetuhin niyo We, you are on holy ground. Yan po ay mahal na mahal naming banal na dako. Huwag ninyong lapastanganin. Pero hindi namin kayo pipigilan kapag may search warrant kayo. Pero hindi kami papayag na hindi kami makakasama ng kasama namin, hindi makikialam sa inyo, titigin lang sa lahat ng gagawin ninyo. Kasi hindi na kami kumpiyansa sa gobyernong ito. Gagawa't gagawa sila ng paraan para kami ay bigyan ng kasalanan. Yan po, babantayan natin yan. Pag hindi sila pumayag, then siguradong magpa-planting sila ng evidence. Pag pumayag sila, then per ang laban hindi namin sila pakikialaman. Titigin lang ang aming mga witness na mga lawyer at saka barangay captain at kung sino man ang mga uh, witness na nandoon mula sa aming side kasi nandoon sila hindi na pwede gawin one ang kanilang gagawin doon sa aming mga compound na wala kaming witness because they can do anything to implicate us to plant false evidences and charges against us Ganon ang aming mga paningin dito. Kaya huwag ninyo kami pigilan para pantay ang laban natin kasi nakikita namin na ang uh, pamamahalang ito ay hindi na po matuwid. Biro ninyo, ginikipit kaming ganito, wala naman kaming ginagawa sa bansa ito. Sinabi ko na muli, hindi kami nag-deal ng drugs, hindi kami uh, tao, hindi kami terorista mangangaral kami ng mga salita ng Diyos. In fact, dito sa aming compound sa Tamayong, kami ang nakapagbigay ng peace sa mga kababayan nating sinisila ng CPP at PND at tinatakot at pinapatay. Ngayon, wala na sila, ng peace na kami. Ito namang gobyerno natin, ito ang ginagawa nila sa amin. Biro ninyo mga compound na religious ng Kingdom of Jesus Christ, ginaganito nila. Pero yung pagnanakaw nila sa gobyerno, wala silang sabi. Ha? Big bibig. Hindi si research ang mga bahay na pinagbibili nila. Nagamit ang pera ng gobyerno. Anong klase kayo? Sige, gawin ninyo ang gusto ninyong gawin sa amin. Pero kami tatayo sa aming constitutional rights. Whatever happen, happens, happens tatayo ako sa kalayaan ko sa bansang ito na pinakamatyan ng aking mga national heroes. Yan mga kababayan, bantayan po natin. Oh, hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Kasi rendisyon na ang kanila, hindi na po extradition. Kaya wala na akong kalayaan at wala na po akong depensa sa sarili ko kundi ang Panginoong Diyos lamang. Kung paano itinago ng Diyos si Elijah sa uh, evil woman na si Jezebel nang nagpakain sa kanya ay mga ibon na lang. Ganon din ang gagawin ng Diyos sa akin. Hindi ako ipibigay sa kamay ng masasama pag ganito ang pamamahala. It's an evil and righteous administration. I am telling you that. Sa so, bantayan natin to mga kababayan ko. 73 years na po ako. Magse-74 years na ako dito. Lahat ng administrasyon na daanan ko na. Lahat ng mga naging pangulo mula kay Joseph Dado Makapagal, mula po sa maliit pa ko kay Magsaysay, kay Carlos P. Garcia, kay Joseph Dado Makapagal, kay Marcos Sr., kay uh, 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 Cory Aquino pagkatapos kay Ramos. Pagkatapos kay Gloria Macapagal, pagkatapos kay Erap, pagkatapos kay uh, kay uh, Ramos, pagkatapos uh, si Aquino, n -n -noy, noy, pagkatapos ang ating Pangulong Duterte. Wala po kaming nadaanan ganito na ginigipit kami sa aming sariling bansa ng mga dayuhan na kasabwat ang ating pamahalaan na aking sinuportahan pa naman noong nakaraang eleksyon. Tandaan mo, President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, pati ikaw Martin Romualdez, hindi kayo dyan ngayon kung hindi kayo tinulungan ng SMNI at ng buong uh, sangkatauhang Pilipino. Naniwala sila sa amin sapagat ng SMNI lamang ang may credibility noong panahong yun hanggang ngayon. Ngayon, anong ginawa ninyo? pinaggagawan ninyo kami ng kasalanan, inilagay ninyo kami sa kahihiyan, pagkatapos ibinilanggupan ninyo ang dalawa naming mamamahayag, pagkatapos inaapin ninyo kami ng ganito-ganito lang, ang aming pong tolerance, it has come to the rim. Our tolerance has has been to the roofs already. Alam ninyo, hindi na po biro itong nangyayari sa bansang ito. Kung pababayaan po natin ang ganitong mangyayari ng mga dayuhang tulad ng Amerikano, CIA, FBI, State Department, US Embassy, gigipitin tayo with the connivance of our own President and First Lady and other members of the, of the uh, Congress. Kung pababayaan natin ito, nangyayari sa isang Pilipinong tulad ko na gumagawa ng kabutihan trying our very best para makatulong kami, humanitarian, Children's Joy Foundation, dinemonize kami, kinriminalize kami, gibiro niyo ginagawa niyo dangerous criminal organization ang Kingdom of Jesus Christ. Buong sanlibutan ang akin pong 38 years na munga ng mga 6 hanggang pitong milyong kaluluwa naniwala sa katwiran at nagbago ang buhay. Ngayon, ganaganito niyo ako ng dahil sa inyong politika na ang aking itinataas naman ay mga leader na tama tulad ni Duterte. Kasalanan ko ba yun na maniwala ako sa isang leader na matuwid at akin siyang itaas? Pagkatapos nga kayo kadesparado para ako'y patayin at ang lahat ng aking mga Uh, senior leaders, papatayin din. Hanggang yung mga leaders na pwede pang pagkatiwalan, papatayin ninyo. And then you take over all of our properties and compound. Pagkatapos, lilinlangin ninyo ang mga tao. Pagkatapos, magtatayo kayo ng sariling korporasyon. I-incorporate ninyo doon ang lahat ng properties na pinaghirapan, blood, sweat, and tears ng aking mga members all over the world. Tapos biglang-bigla ililipat niyo doon sa inyong bagong korporasyon at pagkatapos itataas ninyo ang kamay ng isang tao tulad ni Bandari at sasabihin niyo ito ang leader ninyo ngayon. Ano ang Kingdom of Jesus Christ? Political government? Hindi po ganon. Mangyari ng mangyayari. Hindi po papayagan ng Panginoon Diyos ang mga bagay na itong nangyayari sa ating bansa sa mga sandaling ito. Kung ako, mabuting tao, kung ako nangangaral ng katuwiran, kung ako tumutulong ng kusang loob at hindi nagpapautang loob kanino man, ginaganito ako. Sino pa kaya kayo, mga kababayan ko? Bumukas ka po ang mata natin. Magkaisa na tayo at alisin ang evil administration na ito na siyang ginagamit ng masamang espiritu upang ang liman ay bumalot sa buong bansang Pilipinas. Alam ko, mahal ninyo ang Pilipinas, mga Pilipino. Naghihintay lang tayo ng tamang pagkakataon. Meron pa bang ibang pagkakataon? Tingnan ninyo ang nangyayari sa Kongreso. Tingnan ninyo ang korupsyon. Tingnan ninyo ang droga. Mismong ating presidente, mismong kanyang pamilya, inakusahang drug, drugists inakusahang mga drug addicts. Wala tayong ginagawa. Mismong Pangulong Duterte na nagsabi niyan. Mismong naririnig natin arawaraw, na rawaraw. Durugista siya. Pagkatapos kami pa ngayon ang inaapi-api sa aming paglilingkod. Pagkatapos sila ay mga kriminal na nakatayo, nakaupo dahil may kapangyarihan. Kami ngayon ang iligwakin nila. Hindi ba yan karumaldumal sa harap ng ating Panginoon Diyos? Hindi ba yan ay isang pamamahalang hindi tama? Sinebukad ni Sar, pinakain ng damot, ginawa siyang hayop, ang kanyang anak si Belchazar, nakakita ng handwriting on the wall, pagkatapos inalis ang kaharian sa kanya at ibinigay kung sino ang magiging matuwid na haharap sa Panginoon Diyos. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Dinemonize ang reputasyon ko pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay. I am a living dead. Kung wala ang Panginoon Diyos sa akin, pinatay na ako sa lahat ng gadgets nasa sa kanila. Lahat ng gadgets ng Amerikanong yan nasa sa kanila. CIA, FBI. At sino pa ang kanilang mag dito na pinagbibili na nila? Ako, hindi ako drug lord. Ni minsan hindi ako nakasikim ng droga. Mulang mula pa, inialay na ako ng aking ama na maging isang ministro ng banal na kasulatan. Hanggang ako'y lumaki, hanggang ako'y naging 74 years old, hindi ko po na-enjoy ang aking kabataan sapagkat hindi ako nagliwaliw. Ako po'y nangaral. 50 years na akong nangangaral. 38 years in the kingdom ministry. Ni isang sigarilyo hindi tumama sa bibig ko ni maliit na bisyo, hindi ko pinasok. Ako po ay hindi nag-asawa. Ngayon, ninaakusahan ako ng napakaraming babae. O, oh, ito po ang kasalanan ko. Pinayaman ako ng Panginoon Diyos sa kala nila sa akin. Single ako, kaya pinag-aagawan ako. Pagkatapos na ako ay maghihindi, mapapahiya, ibabaliktad nila sa akin. Yan ang tinatawag kong Potiphar's Wife Syndrome. Oh, hindi po ako nagsasalita ng ganito kasi mapapahiya ang mga babae yan. Oh, nagagawan sila. Mahirap man sabihin. Pinagagawan nila ako dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Sabi ko hindi mangyayari yan kasi dedicated ako eh. Oh, napahiya. Ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ng lahat ng istorya. Mahirap pong sabihin ko ito kasi masisira ka lang pagkababae. Napilitan lamang ako sapagkat ang buhay ko po ang nanganganip. Anytime pwede na akong kidnapin kung nakita ang aking lair, ang aking hideout. Anytime pwede na akong ligwakin. Ang aking mga, ang aking mga bawa leaders, hindi na po natutulog sa compound. Kung saan-saan na lang po mga membro kami natutulog. Doon sa mga payak na mga bahay. Doon sa mga bahay na hindi kilala sapagkat lahat po kami nakalista na, napapatayin, gugurgurin. Wala po silang takot kasi nasa kanila daw ang kapangyarihan. Mahal kong kababayan, nagtatago ako sa kakisariling bansa. Sariling mga kumpaw, sariling mga kumpaw namin na pinaghirapan. Hanggang kakabihin na ako saan nagpapalimos. Pero yung aming pong sinosolicit, tingnan ninyo, ang humanitarian na ginagawa namin. Ni Cinco, wala kaming ninanakaw. Yung mga volunteers ko, walang sweldo. Araw at gabi, sapagat nakikita namin ang mga kabataan Pilipino, pinabayan ng mga politikong yan. Kami po nagsasacrifice para mapakain sila, mapaharal, na wala pong bayad. Pagkatapos, ang kababayan nating nalipusta, kalamidad, walang tumutulong. Kung may tumutulong man, politika at may kabayaran. Nagtitiis po kami sa mga pag-alipusta. Sa paninira, inaangkin namin yung kasi malaki ang gati sa langit. Ngunit pagka nakasalalay na ang ating mga kalayaan, lalo na sa kami ng mga banyagang ito, na wala naman tayong ginawang masama sa kanila, tumutulong pag sa Amerikang yan. Nagdodonate ako doon sa malalayong lugar tulad ng Apalachian na hindi nakapag-aral ang mga bata. Bumalag kami ng napakalaking library para sila'y makapag-aral. Mga Amerikano po yan. Kinikilala ba nila yon? Kung nagseselo sila sa pagkatakoy, umusbong sa bansang Amerika, problema na po nila yon. Kung ako'y binigyan ng ama ng isang sasakyang panghipapawit para hindi ako madelay sa aking worldwide na gawain. Kasalanan ko ba yun? Kung ako binigyan ng pampalipad na helikopter dito para mapuntan kong lahat ng aking satellite sa buong Mindanao, Pilipinas, kasalanan ko ba yun? Kasalanan ko ba na ako'y magkaroon paralan para makapag-aral ang mga bata na walang bayad? Kasalanan ko bang mayroong SMNI para hindi mabayaran at pagkatapos itong salot na CPPNPA na marami pinatay ng mga members ko? Ministro! at iba pang mga Pilipino for 54 years ay magsasalita ng katotohanan na hindi natatakot. Ngayon kami ang tinatakot ninyo, nililigwak ninyo. Anong klase kayo kung hindi kayo tatayo ngayon, mga kababayan ko, sapagkat ako'y living dead na, wala ng kwenta itong buhay ko, iaalay ko ito sa bansang Pilipinas